Hi guys! Welcome po sa Vinnics Channel. Sa ngayon, pag-usapan po natin yung pagiging audit checker. Ano ba yung ginagawa ng isang audit checker at ano ba yung mga document na dumadaan sa amin bilang isang audit checker? So, i-share ko po sa inyo mga guys yung mga basic information na dapat nyo malaman kung interesado po kayo na maging audit checker. Hindi ko man po masabi sa inyo ng buo lahat ng information bilang isang audit checker. Kahit yung mga basic na lang po ano po, i-share ko po sa inyo isa-isa. So ito mga guys, itong hawak ko na mga resibo, ito po ay hindi original. Ito po ay mga photocopy. Ano po. So, sa ngayon ay isa-isahin ko muna na ipapakita sa inyo yung mga hawak kong resibo. Then mamaya, papaliwanag ko po sa inyo isa-isa. So una mga guys, itong post receipt or tape receipt na sinasabi. Ano po? Ito. Then, ang sunod ay itong sales invoice. Then pangalawa or pangatlo ay ang manual override form. Ito yung mga dumadaan sa amin na pinipirmahan po namin mga guys. Then, itong delivery receipt. Sunod ay ang purchase receipt. Then, sunod ay ang delivery receipt. So, bukod, iba ito dun sa naunang delivery receipt. Ano po? Then, purchasing receipt, pull out slip, purchasing return, inventory transfer receipt, then inventory issue. So ito yung mga dumadaan na resibo sa amin mga guys na pinipirmahan po namin. Una mga guys, ito tinatawag na post receipt or tape receipt. Ito yung resibo na hawak ng customer base doon sa binili niyang item. So dumadaan po ito sa amin, chinecheck po namin ito isa-isa. Lahat ng mga nakalagay po dito na item, dapat tumugma po doon sa item na binili nila or hawak nila palabas. Ano po? So ito yung tinatawag na post receipt or tape receipt. So kami po yung huling pumipirma dito mga guys pag na-issue na po itong resibo nito, itong post receipt or tape receipt. Then pangalawa ay ang sales invoice. Ito naman mga guys ay kagaya ito ng post receipt or tape receipt na hawak ng customer base doon sa binili niyang item. Ano po? Bali ito lang mga guys, nakarehistro po ito doon sa BIR. Ano po? Base sa pagkaalam ko ano po itong sales invoice. Pangatlo, itong manual override form. Itong manual override form mga guys, ito yung resibo na pinipirmahan namin. Halimbawa dun sa mga hindi na pick up or hindi nakuha ng customer or hindi na deliver na mga item, ay ginagawan po siya ng manual override form. So itong sunod naman mga guys ay ang delivery receipt. So ito mga guys ay galing dun sa supplier or sa customer na nagpa-deliver ng mga item na pambenta sa store. So, ang tawag dito ay delivery receipt. So, ito yung galing mismo doon sa supplier na resibo na tinatanggap namin. Then, once na mayroon silang na-deliver sa amin na item, kasama itong delivery receipt, ano po, ay ini-issuehan po namin ito ng purchase receipt doon sa receiving area. Bali, ito po naman po yung ginagawa ng mga receiver. Ano po, nag-issue sila ng purchase receipt. Ito po ay dumadaan po sa amin. Bali, chinecheck namin yung mga item dito isa-isa base dun sa actual na dumating sa amin. Ano po. Then, ang sunod naman ay ang delivery receipt. So, ang pagkakaiba nito mga guys, doon sa nauna, ito po yung resibo na ini-issue para ibigay mismo dun sa customer, dun sa bumili ng item. Kumbaga, ito yung mga galing sa amin na resibo na para dun sa customer. Ano po? So, delivery receipt po. Ito yung mga item na dinideliver mismo dun sa customer. Din ang sunod naman mga guys, itong releasing receipt. So, ito naman mga guys, ito yung resibo na kailangan makuha ng customer dun sa item na binili niya. Kasi merong mga item na for pick up na tinatawag dito sa store namin na ito. Kumbaga, hindi siya kinuha agad. Pagkatapos niyang bilhin yung item, hindi niya kinukuha agad. Kumbaga, nakatag siya for pick up. So, once na ipipick up niya na po yung mga item na to na binili niya o mga product na binili niya, igagamitan po siya ng releasing receipt. So, ito po yung i-issue namin sa kanila pag gusto na lang i-pick up yung item. Ano po yung releasing receipt. Din ang sunod na mga guys, ito tinatawag na pull out slip. So, dito mga guys, pag mayroong ganitong in-issue sa amin o nanggaling sa supplier na resibo or slip, eh kasabay nung item na ipo-pull out, mag-issue naman kami ng purchase return. So dito sa purchase return mga guys, nagpumipirma din kami dito. Chine-check din namin yung mga items na ilalabas dahil dito sa in-issue na pull out na slip. Ano po? So sa purchase return mga guys, meron ding mga tinatawag na backload items. So ang ginagamit din namin dito mga guys, once na mayroong backload item, ginagamit namin ito ng purchase return. At yung mga return to vendor na item, bali purchase return din po yung ginagamit namin dito na resibo, ano po, sa mga ganitong item. Then, ang sunod ay yung inventory transfer receipt. So ito yung mga item na galing sa ibang branch na ipapadala sa amin halimbawa, o pwede rin naman na galing sa amin ipapadala sa ibang branch. Tinatawag ito na inventory transfer receipt. So ito yung ginagamit namin mga guys kapag kami ay nagpapadala or sila ang papadala sa amin ng item. So inventory transfer receipt yung ginagamit. So ganun din ang proseso nito mga guys. Kumbaga, iniisa-isa din namin yung actual item na pinadala or ipapadala base dito sa nakalagay sa inventory transfer receipt. So ito yung mga resibo na dumadaan sa amin mga guys. Din ang panghuli ay ang inventory issue. So dito mga guys, pumipirma din kami dito. Ito yung mga Items na for pull out o kaya basag na, hindi na pwede ibenta. So, ginagawan sila ng inventory issue checker. So, ito yung mga papel na dumadaan sa amin mga guys kapag kami ay nag-check o pag kami ay gumagawa ng aming function o aming trabaho bilang isang audit checker. So, sana mga guys ay meron kayong nakuha na information or basic knowledge kung gusto niyo pong maging audit checker. Ano po? Sana ay huwag kayong magsawa na manood sa aming channel. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Vinnics Channel po. At hanggang dyan na lamang po. Maraming salamat.